So hi guys, mag-video sa ta kay mulakaw, mulakaw man mi ron mga tumi sa Canberra. Nag-book mi og two nights dito kauban akong igsuon. So nag-andam ni wala na ko nag-video ganina, nagluto ko adobo. So adobo ang among balonon, nagkaon-kaon sa sakyanan ba. Nag-harvest mi og kanang prutas gikan sa garden. Tulo ra among gidala kay madaot ra na dito din. Daghang ipadala pagkaon sa tulo ra ka adlaw. Na nga. Yan apay pagkaon pa ng usa dira. Mm, so ang mga pagkaon diri sa ref wala na kaayo kay di mi magkuan kay duha may kaadlaw dito. Uy hala na pay gatas diri dalunonon. Ano na pa oh. Tuning dalon. Wa ni open kinahanglan na siyang dalon. Wa man gidala kay hanggaw na. So ang iring sila ra diri. Kung bana nakuha medicine. <laughs> Hi babe. Nya, dili kay okay ra siya kay di kay messy. Ang iring mabilin ra ni mga iring. Carlo, mabilin ra kami ring. Mm, so nag naghipos-hipos na kong ginagma, nag naglinglo na ko diri kani ako ning ablihan. Nangaon naman sila. Ibilin ko ng usa. Hmm. Nagbutang na kog daghang chips para sa mga iring. Napay pagkaon dira maari man akong maari man si Oliver diri. Kung ugma ugma sa hapon siya moari or gabi eh. So nagbilin ko daghang pagkaon sa iring para sa ila. So wala pa ko naligo, naligo pa sila. So ako na lang ang sunod. Kaning iring nga sig mga tambok tambok is tanan. <laughs> Ay my gosh. Kay kaligo na dito kay ako na sunod.
Mm, maligo na ko.
Mabili na mga oh, napay usa diring iring. Kabalo tingali ni siya. Ano siya ganahan na siya sa gawas. <laughs> Kabalo Kaluoy. So ready na atong sanina diri. Dalo ni sakyan. Mm, sa akong anak. Nya kaning kuha, napako usa dito sulod dalo nako ni siya. So mura pa ko'y ligo. Mura pa ko'y hilamos. <laughs> So continue na lang mamaya. So ready na ta, maglakaw na ta. Asa nang Mingming? Bye bye Mingming. See you in see you in three days. See you in three days, pretty Gee. My pretty Gee. We gonna miss you, my biggie. Where's Carlo? I don't know where Carlo is. Let's check the dad's room.
Bye bye, Ming.
Oh, he's the baby boy here. The baby boy here. Bye, boy. Oh, you're camouflaging in there. <laughs> Be good boy, okay? Oh, but boy is hungry. He's hungry now. Nasuko na. Nasuko nagnaong. Kagnaong hearing. Manglakaw na. You should see Carlo in the bedroom. Very angry face. <laughs> Oh. Tana ay. Tana, Bab. So ready na ang tanan. Dala tag pagkaon. Carlo is in there. Oh, wala pa sa diri. Double double check sa atag na bay. Tag na. Daghan kay pagkaon ng iring. Oh. Hmm. Ugma pa man mo ari ang mapagkaon. Tagaan po na na kog meat. Luoy kaayo. <laughs> Wala chips, tubig. So off na tanang mga plug. Ano pa usa diri? Jug ito ning i-off. Bye, Ming Ming. So limpyo na tanan. Limpyo, dili kalat ang mga butang-butang. Off taning light. Wala ka ngit-ngit. Check sa ni diri big na bay. Oh, naka-on. Naka-off. There is bathroom na naka-on, wala. Puro off. Tana. Ay, ay. Let's go, Baba. I already I already put more in their bag on the top. I give them meat. So, tanan limpyo, wala hugasan. Kay manimaho, tulo pa tag adlaw mobalik diri. Ah, walay hugasan. Ay my God. Ani uga man eh. So, te hugasan kay manimaho ang taghugasan. Wala tag prutas. It's locked, Bob. It's alright. I already checked. Your dad's not there yet. Ay, tanang taning bathroom. Gi-on kay. Wala ako mag-reviewhan gahapon. So, hinlo siya.
Yok. <laughs> Sorry, pakita. Aribe, aribe. <laughs> Ala, ulan.
Oh my God!
Wewe. Pakita sa kong igsuon. <laughs> Lagay. Murang kagbuang oy. Ay tana oy. Wala ning ilak ang pintuan. Wala ko sa kong bana nagpa-petrol. Oh, naa na akong bana naabot na. Magload na mi. Daghan dragon fruits dira. Ay, Ginoo. <laughs> Tagba. Oy, sa harapan na nanay, ah, sa likod ay na tubangan sa im sa tubangan nimo kanang bread. <laughs>
Libog ta ani niya.
Mm. Napay daghang iluglod. Kargador.
Kargador sa tarong.
Kargador ako igsuon ron. Ano. Ito na ning ilakbin an akong bana. Tana mga mare.
Maglaad na mi! Muadto mi! Sa bahay ni Kuya.
Gwapa kay dragon fruit. Oh, ready to eat na gyud. Ready na kaunon. Mm. Unya na ta mag-video ni uli. Okay. Hinog na hinog na baya ay. Ani sa Pilipinas. Oy, unsa na nun? Ready to go. Hi, bye. <laughs>
Forward again.
Ulan. Wow, daghan kayong mga cow. Oh, flat kay dire oh. Daghan kay mga itom nga cow. Oh.
My God,
Nindot kaayo. <laughs> Wow. Na may daghan didto. Uh, nindot kay dire mag long drive dire sa Australia, mga daghan kay mga farming, mga baka. Kami dire kauban akong bana, akong igsuon sa likod ug akong anak. Daghan kay mga kahoy, maruban-uban dira, nindot. Nindot mag long drive diri sa Australia. Kapoy lang lubot. Kung mag long drive ka diri, makakita kag daghang mga baka, mga karnero. Nya wala may mga baboy diri, lahi naman na sila pag-farm. Ambot asa mo mga baboy diri ay ilang pag-farm. Basta makita nimo diri sa kuan, madapin kalsada mga baka, dayong karnero. Yan ay daghang kangaroo. Pero wala ko kakita kangaroo diri.
Mga baka ra mo nakita din daghan kay mga empty nga mga land bitaw nana. Mo ni diri diri sa Australia mag long drive. Daghan kay mga empty nga land hala nanay kaming daghan kay kuan na pud. Oh, ato tan-awon. <laughs> Tara ka sa likod. <laughs> Dara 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 kaw. Oh, kami ni cow. Careful ba. Oh, daghan kay cow.
Moo.
<laughs> Kay langgam.
Moo. I.
Ano na mga lake lake.
Johnny said, don't cry, Mama. Smiled and waved.
Wind turbine, where is it?
Uh, it creates power.
Oh.
Don't ask me how, but that's...
May mga electric fan diri dagko.
Look at it all.
Daghan kaayo.
Gets very hot out here and they need electric fan.
<laughs>
So this cools down the land.
That creates gas or electricity?
Electricity.
<laughs> No, no, daghan kay layo man di man makita. Look. Very flat. Uh, layo ra man kaayo, di man manara. Narang electric fan oh, dagko kaayo.
Wow.
Oh, nawa. Daghan kaayo ay. Ano nga puti-puti dira. Oh, na, na, oh, na. Galinya, galinya. Wala dira. Daghan kaayo.
This is a very famous spot. Four trees.
<laughs> How you call?
But now creates power.
Wind turbine.
Wind turbine.
Wind turbine. Oh, daghan kaayo ay. <laughs> So mao ni ang lake there is sa Canberra dapit. How you call it, babe? Lake George?
Yeah.
Yeah, Lake George. So nawa, mura siyang dagat sa unahan pero dili siya dagat. Oh, nawa, di ba nindot?
See the see the crocodiles?
There's no crocodiles there. <laughs>
Yeah, there's crocodiles. Can't you see them? Look, look, one over there.
No? <laughs> Oh, like a beach. Mura gyud siyang dagat. Wow. Oh, nindot oh. Murag dagat. <laughs> Ya, mountain dira sa babaw. Oh, mountain sa babaw. Murag, it's like a beach, babe. But it's not. It's a big lake. Oh, nawa, klaro kaayo.
There's things in the water.
<laughs> A crocodile.
Crocodile. I always thought they were.
Wow, look. Very nice. Ay, it's raining. Wow. I like that one. So, naa nami diri mag-check-in na to. Ako sa maadto kay ako'y nakabook. So, mao ni. Wala man eh, kay mo turn di ay. Ah, nindot kaayo diri oh. Oh. Ah, nindot kaayo ay.